Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nababahala ang karamihan sa mga negosyante sa lagay ng merkado para sa unang quarter ng taon. Ayon kay Bangko Sentral ng Pilipinas, Department of Economic Statistics Senior Director Redentor Paulo Alegre Junior, matumal daw kasi ang bentahan matapos ang Christmas season na sinabayan pa ng inflation at epekto ng El Nino. Pero sa kabila nito, mas positibo ang naging outlook ng mga consumer pagdating sa pamimili dahil marami ang nagkatrabaho sa mga miyembro ng pamilyang Pilipino at tumaas ang sahod na nakatulong para magkakumpiyansa ang mga consumer. Naglabas ng anunsyo ang Department of Education kung saan inaatasan ang lahat ng mga pampublikong paaralan sa bansa na magpatupad ng asynchronous classes o distance learning sa darating na April fifteen at sixteen, Lunes at Martes. Ayon sa DepEd, ito ay para magkaroon ng pagkakataon ng mga mag-aaral na makumpleto ang nakabinbin nilang assignments, projects at iba pang requirements habang nalalapit ang pagtatapos ng school year. Hindi na rin kakailanganing mag-report sa kani-kanilang eskwelahan ang teaching at non-teaching personnel. Matatandaang nauna nang inihayag ng DepEd na halos anim na libo sa mahigit apat na pung libong public school sa bansa ang nagpapatupad na ng alternative modes of learning dahil sa epekto ng matinding init ng panahon. Dagdag naman ng kagawaran, tuloy pa rin naman ang mga aktibidad na inorganisa ng Regional at Schools Division Offices sa mga nabanggit na petsa. Hindi rin umano sakop sa anunsyo ang mga pribadong paaralan pero may opsyon din ang mga ito na magpatupad ng asynchronous classes. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!